Stories not only for us, but also empower and educate us. Sa ating mga idol, ladies and gentlemen, alam ko, kilala natin ito. Let's give a warm welcome to Sef T V!
Yan, so, grabe. Thank you po sa suporta at sa pagkakataon na nakapunta o pinapunta kami dito. Siyempre, hindi lang to para sa amin, para ma-experience na itong Palawan, lalo na sa akin, na first time ako dito. Kundi para rin sa mga kapwa ko content creator na, yun nga, um, na marinig yung mga nakaka-inspire na storya na galing sa mga na nag-umpisa na sa pag-vlog. Yan, so maraming salamat po sa bumuo nitong uh, Palcon at sa bumubuo nitong grupo. Yun. So dahil sa inyo, uh, nagkaroon tayo ng ganitong klase ng event na sa uh, tatatak sa mga content creator. Yun. So maraming salamat po. So dito nga pala, meron lang akong ipapakita mga um, slides na siguradong magagamit nyo sa susunod yung mga upload. Nakakakilala sa akin, ako nga pala si Joseph Pasano, o mas kilala bilang Sef T V. So, sa nitong nakaraang taon, uh, na-awarded po tayo bilang Best in Travel and Adventures. Uh, last year din, nagkaroon ng award na Best in Vlog, Vlog and uh, Video Editing. Yan. So, number eighteen tayo sa uh, top one hundred vloggers. Um, nahawakan ko na din yung gold, uh, golden button. Yan. Tsaka, sa twenty twenty-one naman, na-awarded din tayo bilang uh, Best in Drone Shots, uh, Silver Creator Awards, at yung twenty nineteen, yung YouTube Creator on the Rise. Yan. So, dahil sa pagpupursige, syempre sa dedikasyon natin na magagawa ng mga quality contents, kaya nakuha natin to. At syempre sa suporta nyo na rin. Maraming salamat. So, bago po tayo mag uh, next slide, um, sino dito yung mga may katanungan na sa, sa Sef T V? Sige, magtanong kayo. Ikaw, sir.
So, oh, ganda ng boses ko. Hello, Sir Sef. Uh, magandang tanghali po.
Sige po.
At uh, welcome sa Palcon at saka dito sa Palawan. Ako po pala si Kuya Rod. So, tawag sa akin si Kuya Rodz Amazing Journey. So, one of my inspiration is yung brand mo. Ayun. <laughs> Ah, itatanong ko lang po, marami kaming katanungan dito, lalong-lalo na uh, nasa part tayo ng tourism, katulad mo. Ah, uh, papaano ka, paano pinaghahandaan yung mga ginagawa mong content bago mo siya upload or bago mo siya i-shoot?
Yun. Napakagandang, napakagandang tanong yan. At sasagutin natin yan. Sakto yung tanong mo. May inihanda akong presentation para dyan. So, um, sige. Next. So, eto. Madami yung nagtatanong sa akin, lalong-lalo na sa comment section, kung isa daw ba akong journalist. Kasi the way na uh, yung pag-vlog ko, yung pagsasalita ko sa video is parang reporter daw, parang newscaster. So, ako, hindi po ako journalist. Uh, medyo malayo po yung course ko dito sa vlogging. Nasa computer yung course ko. Pero dahil nga sa dati, nung nag-uumpisa ako, eh, kasakasama ako dun sa mga media. Yan, sa mga local media, sumasama ako sa mga lakad nila. Kaya kung ano yung uh, ginagawa nila sa field, eh, pinag-aaralan ko at uh, ina-apply ko sa mga ginagawa kong video. Yun, kaya kung mapapansin nyo, yung mga video namin eh parang balita na medyo mahaba. Kaya yun, na, nagiging vlog. So, next. So, eto kasi yung pagkakamali ng mga nasa social media o yung mga nagko-comment kasi um, minsan yung mga vlogger, tinatag nila as journalist, yung mga journalist, tinatag nila as vlogger. So, ano nga ba yung pinagkaiba? Eto, yung vlogger, ang intention nila ay to create videos is to entertain, habang yung journalist naman, yung goal nila is to inform. So, uh, unless the vlog's content is information-driven and the vloggers well trained in gathering data only, or only then that they become comparable. Ayan, so uh, dahil nga sa madami na yung nagsusulputan ngayon sa social media, mga nagbibigay ng mga impormasyon, kaya medyo nahihirapan na rin yung mga nanonood na ma, ma, tawag dito, maikumpara yung dalawa, yung journalist saka uh, vlogger. So, the next.
Next slide. So, ito yung process, paano gumawa ng news. Sobrang dami mula sa idea generation, sa pag-research, pitching and assignment, hanggang dito sa dulo, feedback and engagement. In short, sobrang dami ng mga tao na involved, sobrang dami ng proseso bago maipalabas yung balita. So, kaya madami din yung mga journalist ngayon na medyo nasasaktan din kasi natatabunan sila o di kaya ay nasisisi kung halimbawang hindi pabor sa mga nanonood yung mga lumalabas na videos. Kaya, eto lang, pakita ko lang yung nagiging trabaho ng mga journalist. Kaya, saludo po ako kung meron mang mga nasa media dito, eh, yun, saludo po ako sa inyo dahil nasa ginagawa niyong trabaho. So, next. Sa vlog naman, dahil nga sa kayang gawin ng isang tao, kaya eto lang yung uh, proseso mula sa idea generation, sa paggawa ng script, sa planning, recording, editing, publishing. So, karamihan ng mga vlogger ngayon, ginagawa to, isang tao lang. Kaya, tulad kay Sir Lem, na uh, one-man team, mula sa E A, mula sa pag-vlog hanggang sa pag-edit, pag-upload, ay siya lang yung gumagawa. Kaya, yun nga, sa mga nag-uumpisa dito, ihanda nyo na yung sarili nyo sa ganitong proseso kasi uh, habang tumatagal, eh, mas nagiging matrabaho yung mga videos. Next step. So, eto, uh, vlog versus uh, documentary. So, sa amin naman, mas magandang pakinggan kung natatawag kami mga documentaries. Kasi, ayun nga, sa vlog kasi, pwede mong gawin dyan kahit ano, pwede kang mag-upload ng kahit ano. Uh, dito sa documentary, parang uh, nagkakaroon ng buhay o meron talagang makabuluhang natututunan sa mga videos na uh, makikita. At ito po yung kanyang pinagkaiba. Yun. Hindi ko na isa-isahin kasi madami yung uh, papakita ko sa susunod na slides. Next. So eto, uh, marahil uh, yung nabanggit kanina ni Sir Lem, yung mga content type, ayan, yung mga entertainment, yung mga pranks. Para sa amin naman, dalawang klase lang yung video sa internet, sa Facebook, sa YouTube. Etong evergreen versus seasonal content. So eto talaga yung dalawang nagtatagisan sa social media. So ano nga ba yung pinagkaiba nitong dalawang klase ng content? Yun. Next.
So dito tayo sa seasonal. Madami sa atin ngayon ang biglang sumisikat sa social media, yung mga biglang nagba-viral, yung mga biglang pumapatok sa social media dahil nga sa nasabi nating seasonal content. So sila po yung um, time sensitive, only useful during a certain time of period during the year. This type of content is focuses on the present day. Kung halimbawa ngayon, gumawa kayo ng video tungkol dito sa Palcon twenty twenty-four, ito po yung matatawag nating uh, seasonal kasi um, sa susunod na taon, ibang, ibang mga mukha naman, ibang mga speaker naman yung nandito. Kaya kung gagawa kayo ng uh, content ngayon, ito yung masasabi nating seasonal. Pati rin yung mga fiesta, yung mga uh, event na once in a, tawag dito, once in a lifetime lang nangyayari. Yon. So, next. Sa evergreen naman, ito yung mga videos na ginagawa namin. So, sa mga gumagawa ng travel vlogs, moto vlogs, at uh, iba pang mga uh, vlogger na nag-educate sa mga viewers, ito po yung in-encourage ko po kayo na gumawa ng evergreen content. Kasi, una dyan, yung evergreen content, ito yung ano niya, yung flow niya. Baka yung iba sa inyo, yung nag-uumpisa pa lang, eh, sinasabi, ano ba yan? Ang bagal tumaas ng views ng video. Bakit uh, ganito, konti lang nung yung nagsishare. Pero, sa susunod na taon, biglang dumami yung views, biglang marami yung nag-share. Yun pala, yung nagawa niyo is evergreen content. So, etong evergreen, eto po yung content na pwede niyong panoorin kahit na lumipas yung isang taon, lumipas yung mga ilang buwan. Parang, halimbawa na lang, sa tourism. Gumawa ako ng videos dito sa Palawan na related sa tourism. Dahil nga sa hindi siya seasonal, hindi siya naka-highlight sa isang event na once in a lifetime lang nangyayari. Kaya pwede siyang panoorin kahit na uh, sa susunod na taon. Yan yung mga naghahanap ng impormasyon tungkol sa mga pupuntahan, eh pwede pa rin siyang panoorin dahil nga sa yung mga impormasyon na nandun, ayun pa rin yung kailangan nila sa ngayon. Yun. So, etong evergreen content, um, tawag dito. Okay. So, next. Next. So, sa mga nagplaplano dyan, paano nga ba gumawa ng content? Next. Una, pwede mo po kayong maghanap ng idea sa Facebook search. Halimbawa ngayon, madami sa ating mga vlogger yung magta-type netong uh, Palcon twenty twenty-four. Kung mapapansin nyo, may nakasulat doon, popular now. So ngayon yung tamang pagkakataon na mag-post kasi masasabayan nyo yung trend ng Palcon twenty twenty-four. Next.
Sa Google Trends naman, kung halimbawa naghahanap kayo ng mga national issue na gusto nyong i-cover, dito. Um, ito yung madalas mag-trending sa YouTube. Sige, next. Yun, sa YouTube trending. Kagaya din sa Google Trends. Next. Sige, next. Yun nga, bakit nagba-viral yung video? Dahil sa uh, relevant, kung ano yung mga nangyayari, halimbawa may natatamaan tayong keyword na related sa viral ngayon, eh hahatakin yun, yung video natin, hahatakin pataas. Sige, next. Content gap. Uh, sa panahon kasi ngayon, maugong yung Luzon, tsaka Mindanao. So, sasabihin ng mga taga rito ay hindi maganda mag-content ng Palawan kasi hindi naririnig sa social media. Well, eto yung maganda, content gap. Kaya, dahil nga sa hindi naririnig yung Palawan, eh ngayon yung tamang pagkakataon para gumawa ng content. Ikaw yung una o ikaw yung magbukas ng topic na kuha dito sa Palawan. Yan, tulad niyan. Ito, dati na itong napag-usapan, pero kung gagawa kayo ng update ngayon, malamang mag-viral yan kasi marami sa mga viewers yung nagtatanong, kumusta na nga ba itong issue na to? Yan. Ito yung pinaka-importante, thumbnail, kasi ito yung hahatak sa mga bagong followers, subscriber. Yan o. Yan yung mga eye-catching ng mga thumbnail. So marami sa mga sikat ngayon na vlogger, gumagamit talaga ng mga colorful. Yung mga mapapatigil ka talaga pag nakita yung kanilang thumbnail. So ito lang yung dapat yung iwasan. Wrong size, uh, poor color, contrast ratio, walang title text o wrong text font, clickbait, at hindi consistent. Kung ano yung thumbnail na ginawa mo dati, yun din yung gawin mo sa susunod para magkaroon ka ng branding sa mga nanonood sa'yo o maalala ka nila. Next. So dito, ano nga ba yung pinakamagandang video length para sa Facebook at saka sa YouTube? Sa Facebook, dahil nga sa nag-aapura yung mga tao dyan, um, maiksi lang yung time na ginugugol nila sa mga videos. Mas maganda, mas maikli. Sa YouTube naman, karamihan kasi sa mga nanonood sa YouTube, nasa T V, mas gusto nila yung mahaba kasi tinatamad sila maglipat gamit yung remote. Kaya yun, hinahabaan namin sa YouTube. Next. Ito, yung mga uh, tips sa pagta-title. Kailangan short, uh, huwag gumamit ng maraming special character at uppercase letters para hindi tayo matag ni YouTube at saka ni Facebook na uh, clickbait. Next.
So sa description naman, dapat straight to the point. Huwag masyado maglalagay ng links, baka ma-detect tayo as ano, nagpo-promote ng kung ano-anong apps. Tapos syempre, mas, mas maiksi yung description, mas maganda. Next. Kailan nga ba magandang mag-post? Sa YouTube at saka sa Facebook. So sa analytics, makikita nyo to. Ayan, yung mga violet na yan. Yan po yung aktibo, yung ating mga viewers. So recommended ni YouTube tsaka ni Facebook, two hours bago yung peak ng ating viewers, doon na tayo mag-upload para ma-analyze ni YouTube tsaka ni Facebook yung algorithm o yung kung ano yung nandun sa ating video. Next. So saan nga ba maganda? YouTube o Facebook? Sa YouTube, yon, kung gusto nyo ng stable na income, gusto nyo ng uh, pangmatagalang, uh, tawag dito, pangmatagalang trabaho ba, mas maganda si YouTube. Pero kung gusto nyo ng instant popularity, instant kita, okay din si Facebook. Yun nga lang, sabi ko nga, sa Facebook, madaling sumikat, madali din mag-fade. Yan, sa YouTube, madami akong mga kilalang mga travel vlogger na uh, hanggang ngayon, nagpa-vlog pa rin at ganun pa rin yung uh, status nila. Okay, so, um, okay na. So, tanong ulit. Tanong? Yan. Binilisan ko lang kasi para meron tayong time sa mga gusto magtanong.
Uh, hello po, Sir Seth. Uh, good afternoon. I'm R from R N Jury. Uh, yung pinaka-question ko po, kailan po kayo talaga nag-start na mag-vlog? And then, ano po yung pinaka naging inspiration, inspiration ninyo na pag-start ninyo ng paggawa ng content? Ayun po. Tsaka, uh, share ko lang, amazing po yung mga ginagawa mong ano, mga contents.
Ayan, so nag-umpisa po kami dati, uh, twenty seventeen, uh, nagdo-drone-drone lang, nagpo-post ng mga pictures sa Facebook, wala pang kita nun sa Facebook. Um, nakita ko noon, nung time na yon na kulang talaga ng nagpo-promote, kulang ng vlogger, kaya kahit na hindi ganun kaganda yung pinopost namin na drone shot, na mga pictures, dahil nasa uh, mataas yung demand kaysa sa supply, kaya uh, madalas madami yung nagsishare sa mga post namin. At nakita ko din na kailangan nung lugar namin sa Leyte, Samar, at sa Biliran ng promotion. Madaming mga gandang lugar na hindi pa nakikilala, kaya ayun, doon ko inumpisahan na ipakilala yung lugar namin para sa susunod naman, eh, makikilala naman kami sa pamamagitan ng lugar namin. Ayan.
Okay, so may mga question pa po, pero bago tayo magpatuloy sa Q and A, may Q and A ba, Q and A na ba ito, sir? Or meron po uh, presentation? Okay, so
Good afternoon to everyone. By the way po, my name is Edward. Uh, my YouTube channel is Bow Tour Serye. I'm one of the accredited uh, tour guide here in Puerto Princesa, also sa Palawan po. So my question po is, how do you like how do you prepare po yung mga travel vlog natin? And is it by invitation or by by your own expenses?
Um, hindi kami nag-S K, uh, na, halimbawa may mga invitation.
may follow-up question na.
Gustong-gusto sana namin yung ano puntahan. Yun nga lang, nakadepende sa panahon yung biyahe namin. Kasi kung halimbawa tatanggapin namin yun, tapos uh, sa panahon na, sa araw na uh, gaganapin na yung biyahe, eh, may bagyo pala. So sayang din yung preparation. Yung ginagawa namin is kung saan, halimbawa, yung bagyo nasa Luzon, sa Mindanao, maaraw, doon kami pupunta. Tapos yung sa expense naman is, uh, naglalaan talaga kami ng budget para dyan. So, dahil nga sa tagal na namin nagta-travel, sa halos napunta na namin yung uh, malaking bahagi ng Mindanao, Luzon, Visayas, eh alam na namin yung magagastos namin. May forecast na kung magkano yung uh, tawag dito, uh, kailangan namin pondo. Yan.
Thank you po.
Ah, uh, Kuya Rodz, Amazing Journey po. Ulit, uh, itatanong ko, sir, kapag nagbablog po kayo, pupunta kayo sa isang lugar, ah, bago po kayo makarating, ginagawa nyo na ba yung, ano, yung mga script, script ninyo or pagdating nyo na kagad? Pagdating nyo sa lugar.
Ayun. Sa script naman, dati gumagawa ako nung nag-umpisa pa lang ako. Pero habang tumatagal, na-realize ko na mas maganda yung actual. O okay din na mag ano, research para mapaghandaan natin o makita natin yung mga malalaking detalye na kailangan malaman ng tao. Pero mas maganda din na aalamin mo kung ano mismo yung nasa lugar. Yung script kasi hindi naman yan masusunod, lalo na kung nabago na yung yung ruta o yung ano na, yung itinerary. Yan, hindi yan nasusunod. Kaya kung ano yung nadadatnan namin sa lugar, uh, doon na kami nagre-research at doon na rin gumagawa ng storya.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Okay, so may mga questions si Derek.
Naaliw lang ako kasi yung pinaka, yung vlog mo na pinaka kinakabahan ako habang pinapanood ko, yung may walo-walo, yung nasa gitna ng dagat na merong mga ahas. Ah, doon ako hindi ko, natatakot ako. <laughs> So, kumbaga doon ako pinaka may emosyon sa lahat ng mga vlogs mo. Ah, do you do insurance bago mo ginagawa yun? Ini-insure mo ba yung driver ng boat mo doon, yung team mo? Ilan yung team mo? Do you consider That or ilang porsyento yung buwis buhay? <laughs> Yun.
Actually, mga eighty percent talaga na buwis buhay. Kasi maging yung bangkero namin, hindi pa nakakapunta doon. Yung mga tao kasi doon, nagtatanong-tanong ako, "Sir, safe bang puntahan to? Nakapunta na ba kayo doon?" Sagot nila, hindi pa. Kasi tinatatakot kami doon. Sabi ko, gano'n ba ka laki yung porsyento na nakakatakot? Nakakatakot daw talaga. Kasi uh, may mga nagkwento na rin sa kanila kung ano yung mga pwedeng makita doon. At dahil nga sa excitement yun, mas natatakot sila, mas na-excite naman kami kasi gusto namin makita kung ano nga ba yung kinatatakutan nila doon.
Eh, may follow-up question lang ako. Single ka ba?
Sige.
Single ka o pamilyado ka? May family ka na? You have a family of your own?
Opo, opo. Opo, opo.
Okay, so, kumusta yung family mo? Do you think of them when you do this? Or are you with them? Or fight lang talaga?
Um, yung family ko naman is nasa amin lang. Tapos, yung kasama, kas, kasama, kasama ko lagi sa biyahe is yung wife ko. So, um, yung mga bata, iwan lang sa bahay. Tapos, ayun, yung nag-shoot sa akin, yung nagre-record, is yung wife ko. Dalawa lang kami nagta-travel.
Ah, okay.
Yung pinupuntahan namin, yung mga pinupuntahan namin delikadong lugar, yun.
Ah, that's good to know. Oh.
<laughs> Kami lang dalawa yung madalas.
Congratulations sa tapang nyo. <laughs>
Question?
Hello po, Sir Sef T V. Isa po kayo sa iniidolo ko po sa aking mga content talaga. Sobrang inspiring po yung mga content nyo. And uh, this question is also, I think, relevant din sa atin. By the way, I am uh, Kuya Ron in the island. And this is my question is, I know dumarating tayo sa point na nabuburnout tayo. So, paano nyo po na-cope up yung ganong sitwasyon, yung nabuburnout tayo?
Ayun, buti na lang natanong mo yan.
Thank you so much.
Um, sa ngayon, hindi na ako nagmamotovlog. Pero, bumili ako ng motor, pangtanggal lang sa burnout. Kasi, kung halimbawa nawawalan na ako ng idea, or napapagod na ako mag-isip ng bagong content, ginagawa namin, nagmumotor lang kami, pumupunta kami sa mga lugar na presko, walang ganong tao, at doon kami nagmumuni-muni. Yan.
Ayan, question po.
Opo, sir. Uh, karaniwang tao lang po ako dito sa Puerto. Yung question ko lang po, when it comes to content creating sa social media, napapansin namin sa iba is like, hindi na masyadong patok yung content nila. So sa inyo po, kung kunwari na mangyari yan, what's the plan after that? So what's what's the phase in the retirement? Ganun. Ano pong gagawin?
Uh, base po sa experience namin, um, yung gusto kasi ng mga viewers, dapat extreme. Kung halimbawa, delikado ngayon, Dapat bukas mas delikado. So, mas nagiging extreme, mas nagiging interesado sila. Kaya hanggat kaya namin, eh, gagawin ko kung ano yung uh, mas papatok. Halimbawa na lang ngayon, madami yung mga nag-invite sa amin sa ibang bansa. Sef, bakit hindi ka pa lumabas ng bansa? Eh, uh, yung mga viewers mo, karamihan nasa labas na. Sabi ko, hindi ko pa naiikot yung Pilipinas. Eh, siguro sa susunod, pag halimbawa sawa na yung mga viewers namin na makita yung meron dito sa Pilipinas, eh, doon kami lalabas naman para maghanap ng ibang content. Yeah.
Hi, sir. Kayo po yung laging kasama ni sir? Sa video? Sa video?
Kailan, kailan daw ma-feature yung mga lugar sa Palawan sa channel niyo?
That's a very uh, good question.
Oh, magandang tanong yan. Kaya nga, nagpapasalamat din ako dito sa Palcon kasi bukod sa uh, pagkakataon na makasama kayo, eh nagkaroon din ako ng pagkakataon na makita yung mga posibleng lugar na hindi lang uh, tawag dito, may popost sa social media, kundi tatatak talaga sa mga viewers. Yung mga content na masasabi natin malaki talaga.
Quezon, Palawan. Dalhin niyo sa Quezon, Palawan.
Yung in-expect namin five hundred thousand pataas. At sa tingin ko may mga nakita na akong apat, tatlong malalaking content. So, yun po yung aabangan nyo. Meron sa north, dito sa gitna, saka sa south.
South.
Yun.
So exciting, eh? <laughs> Okay, meron pa ba? Ay, sige ba, go ahead.
Sir, ikaw? Ikaw ba? Um, napapansin po namin sa mga vlogs po natin na which is napapanood po namin, ah, hindi po kayo usually nakikipag-collab.
Nakikipag-collab.
Opo. Ah, ah, in terms of collab po, follow up ko lang po, how do you, like for example, kung meron po mag-propose ng collab, um, ano, paano po yung respeto pagdating po sa pagkukulab sa ibang tao or sa ibang content creator?
Ayun, so last month, may nakipag-collab sa akin na uh, vlogger sa ibang bansa. Sobrang taas ng followers. So, doon ko na-realize na hindi ganun kadali.